Ikaw lahat ang panganay sa anim na kapatid mo?
Opo, ako po lahat ang panganay.
Ah, oo, oo.
Kasi po, mas matanda po ako sa kanila eh.
Ah, okay, okay. So natural comedian ka na talaga eh.
Opo.
Kailan ka nagiging seryoso?
Pag tumatae po ako. Kaya na papalda to. <laughs> Kaya na pa ako <laughs> ganun ganun.
Ilan kayong tunay na magkakapatid?
Apat po, tapos tatlo po yung anak sa labas.
Mm, tatlo yung sa... Ah,
Ayun, pinapasok ko na po kasi yung mahamog.
oo, oo. <laughs> Kapatid pa rin yon. Anong trato mo kay ah, Alex?
Nakaka... Ano, katulong po.
Bigyan daw kayo ni Piolo ng tigo one million na bonus.
Opo, opo.
Wow, anong ginawa mo dun sa one million?
One million. Binigay ko kay Alex kasi kailangan niya eh. Eh, opo naman, totoo naman po kasi ganyan po talaga ako mapagkawang gawa.
Napaka-generous mo naman. Oh. Ah, oo. Magmahal. Magmahal.
Pero nung kinabukasan, kinuha ko ulit sa kanya.
Posible bang ma-in love si Empoy kay Alex?
Yak! Sabi ko naman sa kanya, two thousand sixteen pa lang, nung nag-shoot pa lang kami ng Kita-Kita sa Japan, sabi ko, Lex, pwede bang kung may nararamdaman ka na sa mga panahon na to, ibaling mo na lang sa cameraman.
Anong pinakamatinding pwedeng gawin ni Empoy for Alex bilang kaibigan?
Siguro po yung mag, siguro magupit po ng kuko.
How do you see yourself five years from now?
Si, uh, ako naman po nag-i-interview sa inyo. <laughs> Hindi, hindi.